Tuwing holiday season ay kay ganda talagang mamasyal kasama ang pamilya at special someone. Lalo na kapag makakakita ka ng mga palamuting pangpasko. Dahil dyan ay magkasunod na pinasinayaan sa Mandaluyong at Quezon City ang Enggrandeng Christmas tree lighting para mas maramdaman pa natin ang papalapit na Kapaskuhan. Panoorin po natin ito.
Ang Pilipinas ang may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko sa buong mundo. Unang araw pa lamang ng Setyembre ay maririnig na sa radyo, sa kapitbahay at sa mga establishmento ang nakakaindak at nakaka-good vibes na mga pamaskong awitin. Lalong-lalo na ang mga kanta ng tinaguriang Mr. Christmas na si Jose Mari Chan. At nito lamang weekend ay hinarana ni Jose Mari Chan sa pamamagitan ng kanyang timeless hits ang mga panauhin at mga mamimili ng dalawang mall na kanyang binisita bilang siya ang pangunahing panauhin sa ginanap na Christmas tree lighting doon. Sa unang mall na kanyang pinuntahan sa lungsod ng Mandaluyong ay kamangha-mangha ang ganda ng kanilang 50-foot tall Christmas tree na ang mga dekorasyon nito ay naaayon sa kanilang tema na hango sa marvelous ambience ng New York City.
Because it's complete and it's very safe in the mall. For this Christmas, we'll have a holiday bazaar starting next week, and we'll also have a Santa meet and greet every Sunday.
Sa Quezon City naman ay mapapa all aboard ka sa Magical Northern Holiday Express na tema ng kanilang 60-foot tall Christmas tree. Na swak na swak bilang background ng iyong bagong profile pic habang suot-suot ang iyong pangmalakasang OOTD. Panauhin din dito si Quezon City 1st District Representative Congressman Arjo Atayde.
We have a very grand Christmas train experience and a grand centerpiece. We have a Christmas tree, and of course our train setup also is there. And then at the back, we also have our holiday bazaar, and then we have our Santa meet and greet, and we also have our Bears of Joy on the side. It's a holiday season. We'd like everyone to feel so much joy, very happy, and magkaroon ng sense of yung festivities ma-feel natin this holiday season.
The best way to celebrate Christmas is to spend it with your family. Kaya naman mas masaya ang Pasko kung sa iyong pamamasyal this holiday season ay kasama mo ang iyong pamilya, kaibigan, o kaya naman ang iyong special someone.
His star will rise in the darkest night to light your way if you believe. The love you seek will be in your heart. Ask and you receive. On this day will rise.